Dito kasi sa sinabing ito, ano itong si Mister Jimmy Bondoc, hmm. Ang naalala alala daw po ni Vice Ganda sa inyo, Mister Jimmy Bondoc, kayo daw po yung gustong ipasara ang A B S C B N. At yung mga kasabayan niyo na magagaling na mga awit, maganda yung naaalala ng mga, mga kababayan natin sa kanila. Sa inyo mukhang negatibo. Anyway, puntahan natin to. Kasi ang sabi natin si Mister Jimmy Bondoc, huwag daw papasukin. Pag kumatok muli, ang tinutukoy niya dito yung mga tao kuno na bumaliktad, nilaglag si Sara Duterte. Ganyan kasi ang usapin eh. Pag, pag hindi kinonsente, pag hindi tinolerate yung, yung gawi ng isang katulad ni Sara Duterte halimbawa, parang ibig sabihin ay bumaliktad. Alam niyo po ba na yung mga nag-tolerate, hindi, hindi tinolerate, yung mga pumirma sa impeachment trial, yun po sigurado ay mga totoong, pwedeng sabihin na totoong kaibigan ni Sara Duterte dahil alam nila mali ang ginawa ni Sara Duterte at hindi dapat itolerate yun. Sa bandang huli, pwede pa rin silang maging magkaibigan. Pero yung mga nasa paligid ni Sara Duterte na todo depensa pa, todo gatong pa, or todo, sabihin na natin, todo suporta pa rin kay Sara Duterte. Nako, hindi yan mga totoong kaibigan. Dahil gustong mapasama lalo itong si Sara Duterte. Ang sama na nga, gusto pang mapasama lalo. Ang sabi naman natin si Jimmy Bondoc, tandaan nga lang daw, eto, hindi lang ang mga kalaban ni Inday, kundi ang mga walang kibo. O, tignan nyo. Ito ba yung gusto mong maging senator na alam na natin, umpisa pa lang alam na natin na ang pagsisilbihan ay ang mga Duterte. Paano napunta sa usaping ito? Kung tutuusin yung mga usapin na ganito, na kuno ay yung mga walang kibo, yung mga nilaglag sa Sara Duterte, sila daw ay dapat, dapat hindi na pagbuksan kung sakaling kumatok uli <laughs> kay Sara Duterte. Kahit daw dati sila nakinabang, elected or appointed, huwag daw papasukin pag kumatok muli, pagbangon ni Inday Sara. Prinsipyo lang, <laughs> sabi niya. Oh, ayan, maganda, may prinsipyo ka. Kaya lang, baluktot yung prinsipyo niyo po, Mister Jimmy Bondoc. Ang ibig din sabihin na ito, lupaypay na talaga si Sara Duterte ngayon. Kasi ang sabi niya, muli, kumatok daw muli sa pagbangon ni Sara Duterte. Ang tanong, o ang ibig sabihin, lupaypay, talagang bagsak na. Inamin na rin na si Mister Jimmy Bondoc na lupaypay na nga, bagsak na, tumumba na ang pader. <laughs> Diba?
Hmm. Yan po eh, napakaliwanag eh. Accepted, okay, inamin na sira na, sirang-sira. Ay sino bang sumira? Alangan namang sum- sinira sila ng mga taong kuno ay bumaliktad sa kanya. Abay sarili mismo na itong si Sara Duterte ang sa tingin ko ay sumira sa kanya. Hmm. Kumatok daw muli pagbangon nito. Paano? Ito yung malaking katanungan eh. Paano kung hindi na makabangon? Kasi may pagkakataon na yung mga taong talagang lugmok na, hindi na pwedeng makabangon, hirap nang bumangon, matagal bago makabangon, sabihin na natin, ay baka tumanda na itong si Sara Duterte ay hirap pa rin bumangon, hirap pa rin makabangon. Paano kung tuluyang ma-impeach at hindi na talaga makatakbo sa kahit anong posisyon sa gobyerno? Yun ba ang sinasabi mo, Mister Jimmy Bondoc, na pag bumangon, pag makabangon? Nako, paano nga po, ulitin ko lang kung hindi na mangyari.